Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, e ibabahagi ko sa inyo ang aking five tips for Eclage Patch dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so kahapon e dumating na yung Eclage Patch, which is pinakita nga natin sa last video. Ngayong araw naman, e meron akong limang tips na paniguradong magagamit nating lahat sa patch na to. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa grinding. Okay, so dahil nga merong bagong mapa, eh syempre magbabago na din ang grinding spot natin. Magpaalam na tayo sa Magic Pattern Paper dahil meron na tayong better na farming spot. So para sa akin, eh dalawa lang yung maganda natin pagsunugan ng daily battles. Una is sa Eclage Region, then Time Garden, and ang babanatan natin dito is yung Moonlight Tendrilion. Ito yung mas better na farming spot kaysa sa Magic Paper since mas mataas ng konti ang Roseni na makukuha dito. Around two point six to two point seven M. Nagda-drop din siya ng Rough Oridecon, Earlight Grass na need natin pang-upgrade to star equipment, Blue Gems na kung hindi ka F S, eh pwede mong ibenta sa N P C, Moonlight Beasthorn Blueprint na plus three attack yung unlock reward, and yung Moonlight Tendrilion card which is plus three attack din ang unlock reward, and two percent skill damage yung effect niya. So kung dito ka magpa-farm, eh I highly suggest na sumali ka ng party dahil napakaraming tao dito. Ang hirap makahit lalo kung mechanic ang gamit mo. And yung pangalawang farming spot naman, punta ka lang sa Eclage Region, then Floating Star Rock, and ang babanata naman natin dito is yung Parasite. Mas konti yung makukuha mong Zen dito, around two point one to two point two M lang. Nagda-drop din siya ng Earlight Grass, makakakuha din tayo ng blue potions dito, which is very convenient, lalo kung mechanic yung gamit mo pang grind. Parasite Swing Blueprint na plus three attack yung unlock reward. And I think may mga magic builds na gagamit na ito. Parasite card na plus three attack din ang unlock reward. And yung pinakamahalaga is nagda-drop siya ng Rough Elunium. So kung dito ka naman magagrind, I highly suggest na gumamit ka ng Earth Converter para one to two hits mo lang siya, mabilis ang grinding. So to keep it short, kung need mo ng Oridecons or Zenny, eh dun ka mag-farm sa Moonlight Tendrilion. Kung need mo naman ng Eluniums, eh dun ka mag-farm sa Parasite. Next is Chaotic Invasion. Okay, so dahil nga may bagong M V Ps and minis, eh I highly suggest na yun din ang pag-uubusan natin ng Chaotic Invasion attempts. Either yung Seed of Yggdrasil or yung Soul Player sa M V Ps. five times yan per week. Every raid mo dyan, eh almost guaranteed na makakakuha ka ng dalawang material. zero to one lang yung nakasulat dyan, pero nakakasampu na ako this week. Etong mga equipment drop naman na makukuha natin, eh nabebenta yan sa N P Cs. thirty K Zenny isa. And malay mo, baka swertehin tayo sa blueprint or cards. Sa minis naman, eh I highly suggest na ubusin natin yung ten attempts either sa Limonus or Gem Spirit. Same reason, para din sa materials nila. Almost guaranteed na makakakuha tayo ng isang material kada raid.
Solid din yung mga blueprint and card nila dahil sa unlock and deposit stats. Or kung auto-attacker ka, eh pwede mo silang gamitin. So bottom line, ubusin natin yung Chaotic Invasion sa Eclage M V Ps and Minis para makuha natin yung material drops. Sa ngayon kasi eh four hundred K plus pa ang presyo nila. And speaking of drops, eh sell loots. Okay, so kung isa ka sa masiswerte na nakapulot na magagandang Eclage cards, blueprints, or kahit materials, eh ibenta mo muna sila. Sa ngayon kasi, eh binibili pa yan ng mga whales and high spenders. Either gagamitin nila or habol nila yung unlock and deposit stats. Also, yung materials kasi, eh, limited lang ang makukuha natin this week. Kung hindi mo siya bibilhin, eh hindi mo makukumpleto yung star equipments. Nagmamadali yan sila mag-upgrade since may six v six this Saturday. Kaya kung hindi ka naman nagmamadali, eh ibenta mo muna sila habang may bumibili pa. Dahil believe me when I say this, one to two weeks lang, ang bababa na ng presyo niyan. Next is star upgrades. Okay, so kung hindi ka whale or high spender, eh hindi mo kakayaning i-upgrade hanggang star lahat ng equipment. Kaya kung limited lang ang budget mo, eh dapat alam mo kung alin yung mga uunahin mong i-upgrade para masulit mo yung progress na pwede mong makuha. So again, pindutin lang natin yung equipment, enhance, level up, then ilong press lang natin yung upgraded version niya. Then, basahin natin yung stats. So kung anong mga equipment yung makukuhaan mo ng malaking stats, eh matik, yun yung uunahin mong i-upgrade. And kung ano naman yung makukuhaan mo ng konting stats, lalo yung may mga requirements sa refine. For example, etong dogtooth gloves. Kailangan mo siyang ma-plus fifteen para masulit mo yung star upgrade. Eh matik, ihuhuli natin yan. And dahil nga magkakaiba naman tayo ng ginagamit na equipment, eh kayo na ang bahala mag-decide ng sa inyo. Pero sa mga kapwa ko Rangers, eh abang-abang lang dahil babanggitin natin yan sa next Ranger update. And last but not the least, Echoing Corridor. Okay, so hindi ko alam kung bug ba to o ganto talaga siya. Pero pwede tayo makakuha ng dobleng rewards dito sa Echoing Corridor. So nung Tuesday, eh, nag-run kami ng floor twenty-one to thirty and dahil nga madali lang naman siya, eh mabilis lang namin siyang na-clear. Nakuha namin yung mga first clear rewards and yung one hundred eighty coins. Then nag-party chat yung kaguild kong si Burukutong. Sabi niya, itry daw naming i-run yung floor eleven to twenty since yung alt daw niya ay nakakuha ng coins. And since madali lang naman, eh nirun na din namin. And nagulat kami dahil nakakuha kami ng extrang one hundred fifty coins pagkatapos. So gawin nyo na siya ngayon and bilhin yung rewards. Dahil kung bug lang to, eh matik, hindi na natin yan magagawa next week. So yun, nakakagana ulit maglaro dahil sa patch na to. And madami pang update na parating kaya nakaka-excite. So kung meron pa kayong alam na tips regarding sa Eclage patch, eh please pakishare na lang sa comment section. Gamitin natin tong channel para matulungan yung isa't isa. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.